Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay magluluto po tayo ng mga paborito ni Angie ulam. Magluluto po tayo ng sinantol, tinuto, tapos po beef stick, paksiw, tapos po minanok. Yun po yung paborito naman ni Dayan, yung minanok. Yan guys, kaya po madami pong nilutong ulam. Ay sila Angie po mamaya pong hapon ay padating po sila. Madami po sila magkakasama, mga katrabaho po niya. Yan guys, si mama po ay magluluto po ng sinantol. Nilalagyan na po niya ng gata. Tapos nilagay na rin po yung santol. Yan, nilalagay na po ni mama yung bawang. Tapos po luya.
Haluin mo at ako kukuha pa ng salad doon ah.
Ito atin pong hahaluin. Lalagyan din po natin ng salay. Di bali po dalawang salay ang ating ilalagay. At atin po rin hahaluin. At nilalagyan po ni mama ng asin. Yan guys, iyan po yung hipon na panda ko sa ano, sa sinantol. Tapos po naman po yung kasag, ah, panlahok din po.
Ano nga muna? Ano muna nga, saglit doon ah sa freezer yan.
Freezer.
Hmm.
Yan, atin daw po muna ilalagay sa freezer at nang mamatay. At galawan pa. Ilalagay na po yung ating lahok na kasag.
Napa, napa, ah.
Oh, dami.
Napa. Ito pa nga dito.
Yan, dami na po agad ng lahok. Parang iti puro lahok ay. <laughs> Kasi may ikon pa. May hipon pa. Kasi meron pa po si mama tinatanggal ang binabaak na ano ah. Nakasag pa rin po doon ah. Nagbabaak pa po. Yan guys, nilalagay na po yung unang gata. Kanina po yung kaunahan ay ano, yung ikalawang gata po yun.
Mga paglalagyan ko pang bulusan ko.
Ano naman sinantol.
<laughs> Masasarapan na yung mga kasama ni Angie. Puro lahok. Yan, tataktak na po natin yung hipon. Dami. Daming lahok.
Eh, kasi na
Yan. Atin pong hahaluin. Yan pong hipon eh, mabilis lang po yung maluto. Hmm.
four, four,
Tita Adjaw, ito ang parang masarap ang kon ah. Sinantol. Puro lahok.
open.
I, sarap. Hmm. Guys, luto na po yung ating sinantol. Durong sarap po na yan at tuhan lahok naman ay. Kitang-kita. <laughs> Sarap na yan.
Ate Lisa, pinawad ako, ginawa, maligang sila tulog at mga ulam.
<laughs>
Ay, hindi, hindi ko pa tinalagyan sila tulog na yun. Parang may ano.
Karne.
Kasama si Gio.
Yan guys, nilalagay na po yung gata.
Lalala.
Ano ito mama? Ito yung...
Yung, yung ikalawang gata.
Ito po yung ikalawang gata.
Ito, ito, ano, hindi mo naiintindihan at
Tayo naman po ay magluluto ng tinuto.
sinabi mo huwag lumabas ng sakit, eh, hindi siya nalabas.
Ayan, ganun.
Yan, nilalagyan po ng suka. Isang basong suka. Hmm, asim ng amoy.
Yung doon din sabi. Doon din ang pangalan ng si Dayan.
Yan, nilalagay na rin po ni mama yung paklang ng gabi.
Tsaka may laman din yan.
Puro paklang ata yan ay. <laughs>
Oo nga, kakunti yung dahon. May sa kakunti. Huwag ko nilalaki pati naman. Oo.
Yes, meron din po yung laman ng gabi. Oh. Yan, at hahaluin po ni mama. Oh. <laughs> Tatawagin dati. Lagyan na po ni Mama yung dahon. Yan po yung panghuli nilalagay at yan po yung madali lang pong maano, maluto. Yan, at hahaluin. Luto na po yung gabi.
Hindi ko binubo. Ha?
Binanlian lang po muna siya.
Si Red ano, red lower. Red lower. Oh, red lower dito.
Binanlian.
Ikaw yung dito ba?
Lalagay na po natin ito yung una pong gata. Oh, yan. Dami.
Pakain ka man. Ano pa na ito?
Yan guys, at hinahati na po ni Mama yung daing na panlahok po natin sa tinuto.
Naiihi ka?
Nilalagay po ni Mama yung bawang, mas luya, tas po itong salay.
Saka yung ano,
Ilagay na rin po ni Mama yung daing.
at saka ito ang isang
Oh, tas lalagyan din po ng sardinas. Yan, isang sardinas. Yan, hinahalo po. Lagyan po ni Mama ng asin. Yan, inuuna po ni Mamang ilagay yung mga laman ng gabi. Gabi. Lalagyan na po ni Mama yung gabi. Yan, haluin po muna natin. Yan. Oops.
ang gusto ko tumumba.
Guys, luto na po yung ating tinuto. Tinuto. Ang sarap. Guys, meron din po tayong beef steak. Niluto na po yan ni Mama. Yan, sarap po na yan.
Alam mo ano kalderoleta.
Ha. Yan guys, at meron din po tayong paksiw. Laman loob po yan ng karning kalabaw. Yan din po ay request din po ni Angie. Hindi po ari yung mawala. <laughs> Guys, luto na rin po yung ating minanok. Yan. Madami po yung gulay. Pero ayan. <laughs>
Malamang, ah. Ay, hindi naligaw.
Yan guys, nandito na po si Angie.
Doon kami nag-anda sa may Magsaysay.
So, guys.
Sabi hindi, doon ay, doon ay, madalang ang tao.
Hindi naman. Oy, hindi kayo!
<laughs> Pasok kayo.
Ang ano ah.
Yan guys, si Angie po ay naghahaing na po ng kanilang ulam.
Mamaya nga daw. Nagpapahinga pa. Nabingi ako dun ah.
Anak, magdala ka nito ng kutsara, tinidor ah.
Sabi ni Mama, baka daw kayo naliligaw na.
Hindi ah.
<laughs> Yan, at naghahaing na rin po si Angie ng sinantol.
Mga pamaksi, para mainit.
Yeah.
Oo nga, ate init mo pala.
Guys, yan po yung mga bisita po namin ngayon.
Kain na po.
<laughs> Mga katrabaho po ni Angie.
Po.
<laughs>
Guys, kain na daw guys.
Kain na po kayo dito sa loob.
Vlogger.
<laughs>
May nagbablog dito.
Sarap naman po ng hinanda niyo. Maraming salamat po.
Yan, nagsasandok naman po si Angie ng ano, ng paksiw iyo.
Ay, ano to ba? Ang tawag dito yung...
Sige, kain na kayo. Paitan.
Bukas pa ba Yung video ate ni Angie.
Ako na bahala. Uy, ano? Ano tayo? Ano? Janel.
Ate, bukas pa ba doon?
Janel.
Ah, alin?
Kala Lola Amy?
Hindi nga, kain tayo.
Hindi ko lang alam.
Aray ko.
Bakit?
Bruno! Be, tingin ka doon sa tindahan. Bili ka soft drinks, tingnan mo.
Be, tingin ka muna. Tingin ka muna doon.
Vlogger pala yan.
Bruno!
Kain po kayo.
Vlogger kay ate.
Kain po.
Oo, gagi.
Vlogger ka ate.
Na ano na monetize na yun eh.
Yeah. <laughs>
Bruno!
Oh!
Million views si ate.
Tanong ka doon.
Ayok.
Kay Lola ano.
Monetize na? Oh,
Dali na!
Alam mo?
Sorry no. Pero hindi na tayo dapat eh.
Gusto ko tikman itong tinutok,
Siya,
Hindi, nilipat ito.
pre.
Si Angie binibigyan ng
Gusto ko tikman itong tinutok.
Mama, paano ka ba yung ano?
upuan.
Ba't nilipat mo ito ah?
Hindi pa tayo nood na yun. Angie, sasakalin kita eh.
Hindi wag kang kumain mo.
Kumain pa rin din.
Ang daming umuusap. Si Angie ka?
Oo.
Yung laman ay hindi masarap, luya lang
May gagawin.
Kain po.
masarap.
Kain po.
Pagkatapos ko kain paglutuan.
Ano? Parang wala. Ay, chef nga pala to, no?
Ito yan, masarap maluya.
Sa kanya tayo magpaluto bukas. Kaya nga eh. Kung talagang tunay na chef ka.
Ang sarap.
Oh, ma-testing.
Shit.
Ano testing?
Samahan mo na akong bumili ng ano.
Galing ng T V o di dub? Walang sound.
Hmm.
Ba, wag mo lalagyan ng sound. Ayaw ni Angie, palipat.
Ito, dami.
Galing ni Angie.
Ay, ay!
Bakit?
Ay!
Tuloy nga lang.
Angie, ganyan yung pinapaborito ko mga old, ano, old movies.
Idadab ko nga sana eh. Hayop ka, pero yung gulo.
Si Angie, wag kang marang sa T V.
Napakakupal mo, eh, di magsana.
Lilipat lang naman ni Mama.
Ay, ay, makikita nila yung mukha kong pangit.
I- idadab ko sana eh.
Makikita nila yung mukha kong pangit.
Ah, victory Angie pa.
Kumain ka na. Tagal naman ni Bruno.
Kumain ka, Angie.
Angie.
Hindi, kain ka na, Angie.
Mama naman.
Alapat ni ano, no, ni Army, no? Sarap sa kalindi eh.
Ang tagal naman ni ano.
Yung ano, anong mga tao sa igo?
Huwag pa, alin yung ano, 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 ticket ko.
Ah, ay, wag pala. Boss ni Army.